Diba sira tong phone ni Miko, kanina ko lang nalaman, nauna pa si Gigi umuwi sa school. Yung, oh, yung papasok nga si Miko, naiwan niya tong cellphone. Sabi ko, Miko, cellphone mo. Yung pala sira nga, kaya iniwan. Tapos ngayon, magliligpit ako dito. Kaya mga hinigain niya. May papel, iniwan. Ito yung papel. Diba? twenty-nine out of thirty. Sa number one lang nagkamali. Nagpapasikat ano, para bilhan ng bagong cellphone. Deserve naman, di ba? Kaso, wala budget eh.
Ah,
Jeez. Ba si kuya mo hindi agad sinabi sa akin, sa'yo sinabi na sira na yung cellphone niya.
hindi ko alam.
Why, natakot?
Baka matakot daw siya.
Patingin ng cellphone mo. Patingin, pakita mo dito. Grabe oh. Eh kaso mas grabe yung sira kay Kuya Miko, di na talaga magagamit. Ano, okay lang ba sa'yo si Kuya Miko? Bilan lang muna namin.
Opo.
Ha, okay lang sa'yo? Amis? Yung totoo, patingin.
Opo nga.
Hindi ka, baka mamaya pag binila namin, mainggit-inggit ka.
Ha?
Mainggit ka.
Hindi.
Promise?
Opo.
Promise?
Opo!
A few moments later.
Ano kay Gigi, so sira-sira na lang, sira-sira na din, oh. Ah. Ano, Gis? Pag nagkapera tayo, sino nang bibilan ng cellphone?
Hindi ko alam.
Oh, hindi ko alam. Sabi mo, okay lang sa'yo si Kuya Miko muna.
Kaya nga, si Kuya muna.
O, embrace mo kasi Kuya Miko, okay lang. Miko, bakit dahan-dahan mo binubuksan yung aparador mo? Alam mo, merong something dyan. <laughs> Ha?
Hindi naman po mainit eh.
Yung ano?
Ito.
Kaya nga, kaya mainit. Doon ako napapasok, oh.
Ingat na ingat pa ako.
Teka lang, magchat-chat lang ako, ah. May buyer ako, eh.
Ano sabi ni sir?
Okay naman daw. Kaya na doon, sabayan niyo na si Miko muna.
I see your face, and it's nothing like I've ever known before.
Wait lang. Ano yung two customer?
Love is an open.
Noodles sa'yo, dude. Lagyan mo daw noodles yan.
Wait lang po.
Ayun na lang panandok mo.
Okay na tong kanin mo, mama.
Oh.
Nakaka ba ito, no? At plastic.
Buksan mo na.
But through the years it seems to me I need you more and more.
Wala eh, Kuya Miko pa lang meron eh. Okay lang. O, kain na dyan. Kain na. Kain na dyan. Gigi's! Yeah! <laughs> Meron yan. Ay.
But through the years it seems to me I need you more and more.
Buksan niyo na, buksan niyo. Dito, dito sa sahig. Eh, yung Samsung nga eh.
Unboxing ng mga E T.
Eh.
<laughs>
Eh.
Eh.
Ang kulay gusto mo kanina?
Gold.
Gold! Magic!
Oh.
Parang iPhone.
Hmm. Buksan nyo. Oh, power, power. Baka mamaya walang power eh. Sabay-sabay. One, two, three, go.
Eh, honor.
Mm.
Honor.
Mm.
But through the years it seems to me I need you more and more.
Eh, yung previous niya, no? Yung speaker kanina, oh, previous lang yan, no?
Freebies? Ano yun?
Libre.
Ah, ah! Parang gusto ko ulit bumili nito ah.
Ano?
Gusto ko ulit bumili nito. Parang gusto ko yun.
Mahal yung set.
Ano? Wala nang guhit, Gis? Wala nang guhit?
Wala na. Ano number Uy.
Parang iPhone.
Hello, ito color.
Kain na, kain na, kain na tayo, kain na.